Isang mapagpalang tanghali mga kagimat. At dito tayo ngayon sa tabing dagat mga kagimat. Kasi mayroong tayong paparamdam sa atin na gamit mga kagimat. At ito mga kagimat, oh, dalawa. Dalawa sila mga kagimat. Brown at saka itim. Yan mga kagimat, dalawa. Ito'y susuriin ko mga kagimat. Brown at saka itim. Kung tunay ba ito mga kagimat? Ayan o. Kayo na lang maghusga mga kagimat. Ayan. Dalawa. Pa ano na sa atin mga kagimat. Paramdam mga kagimat. Kasi hindi masyado malakas yung alon mga kagimat. Ayan. Shout out lang sa lahat-lahat ng ating mga kapwa Mutya Hunters. An Tingiros, antingiras. Ito pa mga kagimat, ang ganda. Linta. Ito mga kagimat, oh. Mayroon pa. Maganda ito mga kagimat. Galing ito bundok mga kagimat kasi may nakadikit na mga ganito mga kagimat. Basta ganitong bato, inanod ito ng ano mga kagimat. Ah. At ito pa mga kagimat, oh. Yan pa mga kagimat. Yan. Yan mga kagimat. Ito maganda ito mga kagimat, sulit. Ito ay mutya ng anay mga kagimat, oh. Tingnan yung ano. Ayan, oh. Ganda. Actual natin nakuha mga kagimat. Hanap tayo ng ano mga kagimat. Linta na maliit. Yan mga kagimat.
Patsamba tayo na araw na ngayon mga kagimat. Mayroon uh, ano sa atin mga kagimat. Kita na mga kakaibang bato. Sinasadya ko mga kagimat at tanghali. Uh, kasi madalas yan sa tanghali mga kagimat. Dito banda mga kagimat, parang wala na akong naanuhan dito mga kagimat kasi ano na, ito dead end na mga kagimat ng ano, ilog at saka dagat mga kagimat ano. May ibon pa lumilipad. Yan ang palatandaan sa atin mga kagimat na mayroong ibigay na mga kakaibang bato mga kagimat. Yung isa din yan sa mga palatandaan ko mga kagimat na bibigay sila ng ano, kita yung mga kakaibang gamit mga kagimat. Sa ngayon hindi pa tayo makaakyat ng bundok kasi wala pang wala pa akong kasama magpunta doon sa bundok. Yan ang mga kagimat. Yan ang tulabong mga kagimat. Tulabong niya na ano, ayan o, tulabong niya na ibon. Yan din ay nagbibigay din ng mutya mga kagimat. Yan o, tulabong yan. Yan siya mga kagimat. Kita siya mga kagimat. Hmm. Hindi na lang tayo mag uh, tawid doon mga kagimat kasi dito na yung ano natin. Focus muna dito. At maraming maraming salamat mga kagimat. And shout out na sa aking mga kapwa Mutya Hunters, Antingeros, Antingeras. Kasi hindi masyado maano mga kagimat kasi lakas yung hangin at saka yung uh, alon. Kaya ano lang tayo mga kagimat. Basahin natin. Maraming maraming salamat. And thank you for watching. And God bless sa ating lahat mga kagimat.